So mo ni ang 1,200 steps gikan diri hangtod na sa baba. So, o gusto pa jud ka nga mas more nga mo experience or more nga mas mo hike, musaka pa jud ka sa pinakaibabaw, pero dili na siya, wala na hagdanan, pero danlog ba, dili siya sementado. Musaka ta karon og 1,200 steps diri sa may Cagdianao, Dinagat Island. So, ug makita niyo na kanaw kana taas nga hagdan, largo dito sa tumoy, 1,200 step at so diriya magsugod ang 1,000 step, 1,200 steps. So dire magsugod na, pero layo-layo na may gibaklay gikan dito sa baba oh. Gikan mi dito sa baba. Saka mi. So kani nga time nga pagsaka namo, mao pay pagsugod sa kuang journey ani ba, kanang pagpapayat ba. Unya mao to nga akong nag-um-um ko kanang towel kay para ang kanang ginhawa bitaw sa ako ang ilong muagi. Kay akong tabang man gud kanang testingi ra gud kanang musaka ka nga ang imuhang pagginhawaon ang imuhang ilong instead na imuhang baba. Sabi nag-abot ako ang ginhawa. Imagine mo usa ka taas among gisaka. Unya grabe pa jud kanindot ang view oh. So inana, pag makaadto mo og Dinagat Island, dapat mo explore og mo try jud mo og baklay diriya sa 1,200 steps nga hagdanan diriya sa may Cagdianao, Dinagat Island. So diriya nga part wala na gulitanan kay diri nga side na pa may gulitanan, no. So diriya na lang last ang gulitanan. Surrender gani silang madam oh. Grabe kangak. Pero nindot ni og exercise nimo. Kay nindot pud kayo ang view. Unya dapat inaro mga orasa lang ka na pa sunset ba para di kayo init. Di tama ng 1,200 steps nga hagdanan. Diriya lang ni sa may Cagdianao, Dinagat Island. So, dira tama, no? So mo ni ang 1,200 steps gikan diriya hangtod na sa baba. Pero kung gusto ka musaka pa dito sa layo-layo pa niyo dito sa Tumoy. So, o gusto pa jud ka nga mas more nga mo experience or more nga mas mo hike, musaka pa jud ka sa pinakaibabaw, pero dili na siya, wala na hagdanan, pero danlog ba, dili siya sementado. So kung tingulan, dapat extra careful jud ka nga musaka dito ah. Pero nindot kay may exercise ka, lami kay paminaw. So grabe ka nindot oh, kung gikan dito Cagdianao, mo tong Cagdianao oh. Municipality of Cagdianao nya dito sa unahan mo na ang San Jose dito banda. Sa pikas oh, inana gyapon nimo makita, grabe ka nindot oh. So nindot nindot kayo og magbaklay-baklay ka diriya kay pag nana ka sa pinaka-peak, grabe nindot ah. Ingon ani ganito imo makita pag nana ka sa pinaka-peak. Actually dili pa jud ni pinaka-peak diriya sa Cagdianao ha. Naa pa jud mas taas pa ani.